Naka-high alert po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan bilang paghahanda na rin sa paghagupit ng Bagyong Marce. Ang karagdagang detalye sa report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Ace mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos sa mga ahensya ng pamahalaan na maging high alert at paghandaan ang paghagupit ng Bagyong Marce. Ayon sa Pangulo, dapat bigyang diin ng mga ahensya ang panganib na posibleng dulot ng bagyo at siguruhing alam ito ng mga apektadong residente, partikular na sa Babuyan Islands, maging sa Cagayan, Ilocos Norte at Apayao. Iniutos din ni Marcos ang masusing pag-monitor sa level ng tubig sa mga ilog, coastal area at iba pang waterways at reservoir sa mga rehiyong apektado ng Bagyong Marce. Ayon pa kay Marcos, ide-deploy ang mga relief goods sa mga ligtas na imbakan at naka-standby naman ang DPWH at DOTR para sa mga road clearing operations. Inaasahang magdudulot ng malakas na ulan at hangin na ang Bagyong Marce na posibleng maglandfall o dumaan sa Babuyan Islands Huwebes ng gabi o Biyernes ng umaga. Jomar Villanueva, Newslight.
Newslight. Lunes hanggang Biyernes, alas 8:30 sa Light TV Radio. Newslight.